Huwag kayong magbabarkada kung sino-sinong tao na pasiga-siga. Hindi na uso siga-siga ngayon. Dinanas ko yan. Yan, Baclaran eh. Siga talaga ako nung araw dyan. Kilalang kilala ko dyan. Kaya, walang kwenta. Wala kayong mararating na maganda. Wala kayong magiging magandang kinabukasan. Sayang ang panahon nyo. Oo, nung tumakas ako roon. Tumakas ako roon kasi nga, nagkaroon din ako nakagalit na empleyado. At nireklamo ko nga yun eh, nakagalit ko na yun. Ano yun eh. Kasi nung araw, tra- naging trustee na ako. Leading out na ako. Trustee force ako eh. Ngayon, authorized kami na mag-escort sa mga foreigners, sa mga bisita. Kasi doon maraming tourist spot doon eh. Ay, escorta mo, ikot-ikot mo sila, dalhin mo sa Balsahan Falls, sa Superintendent Quarters, gano'n. Ikot-ikot mo sila. Maliligo, gano'n. Pagka kumain yon, pakakainin ka rin. Pag alis nun, bibigyan ka. Gano'n, di ba? Di ngayon, off duty ako, nagpunta ko sa Charcoal Gate, yung pinaka main gate talaga, uh, pasukan. Di ngayon, doon ako nagabang, didiskarte nga ako eh. Para makapag-escort ako, sabi ko, di ba? Tumambay ako ngayon doon. May dumating bigla na mag-asawa. German, hindi nga masyadong mahirap, mag, uh, hindi masyadong marunong mag-English eh. Naka-uniforme ako. Please escort me to sightseeing around. Sabi, di ba? Wait, ma'am, sabi ko. Uh, I tell to Sir Ramirez if uh, if you want to give uh, to give permission to escort you. Sabi niya, okay, okay, okay. Sir, eh gusto mong magpa-escort ng bisita. Paano ba to? Sabi ko, eh, nagyaya nang pumasok sa loob. Wala namang ibang escort. Hindi, ako mag-escort dyan. Sabi ko, sir, eh, pang umaga ka, di ba? Anong oras ka pa mag-go off duty? Eh, seven to three ka. Eh, alas nuwebe pa lang ngayon ng umaga. Kawawa naman yan. Hindi, daya mo ako, diskarte ko yan. Siguro, dahil ang ganda ng suit ng babae, parang magpapantasya pa siya. Dahil bakat na bakat eh, pit na pit eh, di ba? Nakikipagkwento-kwento siya. Eh, kaya lang, ang hirap din mag-English. Kung hindi ako marunong mag-English, mas lalong hindi marunong mag-English yung bisita, di ba? Kasi German nga eh.
Di ngayon, sabi ko, sir, alis na ako, sir. Sumabay ngayon tong ano, tong bisita. Tinawag niya ako ngayon. Ay, lika nga, kamat lika. Kasi doon, pangalan ng apelyido tinatawag. Eh. Tigas ng ulo mo, eh, no? Marunong ka pa sa akin, eh, no? Tinulak ako ngayon. Tinulak niya ako. Tapos nung pagtulak sa akin, nasaktan ako eh. Tumama ako sa boom, yung pang gano'n ng ano, pangharang, sa checkpoint, gano'n. Nasaktan ako eh. Binunutan ko siya ng jungle bolo ngayon. Tinakbo niya yung shotgun niya. Muntik pa madapa. Di ngayon, imbis na escort ng kay bisita, tumakbo na ako papunta sa loob. Nagpabartolina ko na, pinabartolina ko ng sarili ko, di ba? Sabi ng duty, o kamat, saan ka punta? Sabi ko, sir, doon muna ako sa loob. Eh, sabi niya, sige, pasok ka. Hindi niya alam na may problema, <laughs> di ba? Madaling kwento, di ba? Galit na galit siya sa akin. Tinitiryan niya nga ako. Kinausap niya siya ng O I C namin, di ba? Nagagalit pa rin siya. Pinupunta na ako rin, minumura-mura ako. Di minura-mura ko rin, di ba? Pinapapasok ko sa loob, eh. Tapos ngayon, di okay na raw, sabi ng O I C namin. Pwede na kami lumabas. Kasi ano na kami, naabot din kami ng dalawang linggo pa lang dun eh. Eto ngayon kasama ko, may problema rin, nakaaway niya yung empleyado rin eh. Pares kami empleyado nakaaway eh. Sabay kaming umalta ngayon. Sabi niya sa akin, pero plano ko na yon. Sabi niya sa akin, tol, ano, okay na lang tayo. Ah, mamaya, madisgrasya pa na tayo rito kasi empleyado yung nakaaway natin. Sabi ko, pero naisip ko na yun na alis na ako. Eh. Sabi ko, desidido ka ba? Sabi niya, oo. O, sabi ko, sige, tara, alis na tayo ngayon. <laughs> Hindi ngayon, wala pa kami pera. Naisip ko agad, yung T V ni Amadong Buwang, kasi nandun si Amadong Buwang nung time na yun eh. Sabi ko, kasa, pera mo ng T V ah. Sabi niya, sige, kunin mo sa bahay. <laughs> Di kinuha ko ngayon. Kinuha ko ngayon. Pati yung, ano, tawag na ito, minus one ba yun? Ngayon, dinala namin sa pinagsasanla namin talaga, sanlaan, empleyada rin. Sabi niya, oh, saan dadala yan? Mami, dadala namin sa inyo. Kasi nga, ah, uuwi yung asawa ni Amado. Uuwi sa Manila. Oh, kararating lang nun ah. Sabi ko, hindi ma'am, babalikan kasi may nilalakad na pera. Ah, ganun ba? O sige, magkano naman yan? <laughs> Sabi ko, ma'am, limang libo tong T V. Itong, ano, isa, eh, kung pwede limang libo na rin para sampung libo.
O sige, alam niya na yan ha. Oh, ibig sabihin may tubo yan ha, ganun. Yung wala ba kami porsyento? Oh, binigyan kami, tig isang kamal bolo, di ba? Saka-uniforme pa kami. Madaling salita, paalis na kami. Nakita kami ng ano, ng O I C namin. Si Inspector. Tinawag ako. Camat, liga. Ito naman si Roque. Nagpunta na sa brigada namin. Naligo. Halika. Kita mo yung ilaw na yan? Tanghali na, bukas pa rin. Huwag niyo pababayaan yung ilaw. Patayin niyo, sabi niya, di ba? Puta, basa yung ano, yung, yung ibaba ng poste, eh, baha eh. Ang puta, hinawakan ko ba naman? Boom! Bagsak ako, nakaluhod ako, naka-ekis yung pa akong gano'n, di ba? Nakuryente ako. Ang tagal ko makarecover. Siguro nakarecover ako, inabot ako ng mga ten minutes siguro. Nakaganon ako, nanghina ako. Sabi, anong nangyari sa'yo? Sabi, sir, nakuryente ako. Puta, tatanga-tanga ka kasi. Yan, sinusungkit yan. Sabi sa akin, sinusungkit ng kahoy yan. Sabi ko, puta, di mo naman sinabi, sir eh. Sabi ko, di ba? <clears throat> Sa isip-isip ko, puta, mamaya sasakit ulo mo sa akin. Sabi ko, ganun pala, tatanga-tanga pala ako. Ah. Sige, tingnan natin kung sino tatanga-tanga. Nung makarecover na ako, punta na ako dun sa brigada. Roque, ika na. Sandali lang, babalaw na ako. Puta, iwanan na kita. Puta, nagbisya, dali-dali. Umalis na kami. Tapos nasa lubong pa namin yung tumbador na empleyado. Oh, ano, saan punta? Sir, dito, manghihingi lang kami saging. Sabi niya, sige, ayos yan, para may pagkain kayo. <laughs> Hindi alam, alis na kami.
Di ba isla yun, sir? Paano ka makakalabas dun?
Ano, pa, maraming pambot doon. Oo. Ang importante ron, habang nandun doon ka, kasi mahaba yun eh. Parang ang layo, parang ang haba siguro hanggang Ilocos din eh. Mula rito hanggang, di, hanggang Ilocos din sila. Ang daming bayan eh. Balabac, Pical, Nilapakan, pag, papunta ron hanggang sa, sa Rojas, Taytay, tapos Puerto Princesa, tapos Aborlan. Ang dami, mahaba yun eh. Kasi ganyan yun oh. Di ba? Hindi totally isang isla lang yun. Nasa sentro kami sa Puerto Princesa, nakakasakop. Ang lawak nun.
Di ngayon, ano, punta na kami sa highway. Kailangan makalayo kami, sumakay, sasakay muna kami, di ba? Pagdating namin sa highway ngayon, may ano, may kasama kami na, ay may nakilala kami na dati rin bilanggo. Tol, lika, di ba laya ka na? Sabi niya, laya na ako pero wala pa ako release eh. Ginawa akong tagapastol ng baka rito ni Ma'am ano, ganito, di ba? Sabi ko, uwi na tayo, sama ka sa amin. Bakit laya na kayo? Sabi ko, hindi. Uuwi na kami. Hindi, sabi niya, wag. Ihahatid ko na lang kayo, sabi niya, di ba? Di sabi ko, sige, hatid mo kami ha. Doon, pumasok kami sa kubo niya. Yung kubo niya, eh, tabi lang highway. Yan lang, highway na yan. Di ngayon, abang siya. Di, naririnig na, may parating ng bus. Di, ayan, ito na. Lumabas na kami ngayon. Sumakay na kami sa bus. Hindi na siya sumama. Sabi niya, hindi na ako sasama. Okay na kami, di ba? Sarap na ng upo namin sa bus eh. Pag gano'n ko sa salamin, nakita ko, empleyado ng Aborlan. Ay, ng, kan, ito ng kabilang kolonya, Montible. Tapos yung isa, tiga Inagawan, empleyado rin ng Inagawan, di ba? Pinara ko ngayon yung bus. Pagdating sa checkpoint, yun sa, dun sa pinag-awayan namin ng empleyado, doon ang checkpoint eh. Ihinto yung mga bus doon kasi marami rin pasahero sasakay eh. Pinara ko ngayon. Bumaba yung dalawang empleyado ron. Bumaba na rin kami, di ba? Sabi ng kasama ko, ba't mo pinara? Ba't tayo bumaba? Gago, ayan oh. Mga empleyado yan. Oo nga, no. Di, yung nakaaway ko ngayon, nakita kami. Saan kayo galing? Sabi ko, nagpatrol lang kami, sir. Ah, okay yan, sabi niya. Pasok na kami sa loob, sir. Pasok na. Layo ng loob eh. Siguro hanggang dyan sa Balagtas, ang loob. Mula sa gate. <coughs> Di ngayon, puro lakad kami. Sabi siya, yung mga damit namin, basang-basa sa pawis eh. Tapos bumalik na naman kami ron sa sinakyan namin, sa pinagsakyan namin. Jeep naman, sinakyan namin. Yun, sumama na si Long. Yung, yung bilang, yung laya na rin ano, ayaw mo ibigay yung release paper, ya. Sumama hanggang Puerto. Pagdating sa Puerto, sabi ko, Long, bili mo kami bag, pang ano lang, pang disguise.
Tsaka yung mahaba, sweatshirt. Eh, sabi niya, sige. Bili siya, binigyan namin tatlong libo. Sabi ko, ito sa'yo, dalawang libo. Putang, antay kami ng antay, di na bumalik. <laughs> Di, di kaya yung sinakyan namin, nakasakay na kami. Sa kahihintay namin, napapansin namin, ang pasahero, pakonti ng pakonti. Yung pala, pupunuin pa pala yun, di ba? Nag-aalisan yung mga pasahero. Bumaba na rin kami. Tumawid kami. Sabi ko, sakay na lang tayo sa iba. Tumawid kami. Alam mo yung ano, yung isang trigger man na empleyado, nasa lubong pa namin. Nakakarbin siya eh. Walang lingon-lingon eh. Kasi alam mo nung araw kasi, nagkaroon ako ng kaibigan na may mga anting. At yun lagi ang sinasabi niya sa akin, pagka may tumawag sa'yo, lalo na sa parteng likuran, huwag mong lilingunin. At doon sa tagiliran, huwag ka rin lilingon. Basta walang lingon-lingon, sabi sa akin, di ba? <laughs> Dire-diretso. Naalala ko yun, dire-diretso kami. Ayun, nakasakay agad kami. Ayun, umandar na. Yung sinakyan namin, andar na kagad, diretso na. Hanggang sa may nakilala nga akong babae. Ah, sa bilis din ng pangyayari, naging kami na kaagad. Kaya nagulat yung kasama ko dahil naging kami na kaagad. Ya. Pagbaba namin ng Taytay, sa palengke ng Taytay, ayun na, kumain na kami, magkahawak na kami ng kamay. <laughs> Tapos, ang tagal ng biyahe. Umalis kami ng Puerto Princesa siguro mga mag-alas singko. Nakarating kami ng Taytay alas sais na ng umaga. Kasi rough road. Rough road noon. Pero ngayon maganda na eh. Tapos ngayon, sabi ko ron sa ano, gusto ko kasi makatawid dagat agad eh. Yun ang importante eh. Makalayo ka, makatawid ka. Kahit saan papunta, basta makalayo ka. Sabi ko, Mercy, sabi ko, sakay na tayo. Hindi, may sundo ako eh. Sabi niya, di ba? Ah, sundo mo? Bangka rin. Sabi ko, matagal pa ba yun? Di, parating na yun. Di ngayon, habang naghihintay kami sa pantalan ng Taytay, may humintong dalawang malaking ano, bangka, yung pangtalakaya talaga. Nagbabaan, puro di barel. Isip ko agad, baka kami nang hinahanap, di ba? Ang dumi ng isip ko agad, di ba? Patay Malaysia ako sa tindahan. Nagkakape-kape ako kunyari, pero nakaganon ako, nakatakip yung baso sa mukha ko, di ba?
Ayun eh. Mga di baril ah. Ayun, wala yan. Sabi niya. Baka mga ano lang yan dito, patrol talaga sa dagat. Maya-mayang konti, puro patay yung ibinababa. Puro patay. Pito, ito, pitong patay. Yung tatak ng bangka, Batangas eh. Batangas. Di ngayon, sabi ko rin sa tindahan, eh, ano yung puro patay? Ah, sabi niya, yan yung mga nagdidinamita kasi bawal yan, illegal fishing. Pinapatay talaga ng bantay dagat. Saka may mga armas yan, kaya pinagbabaril yan. Ah, ganun ba? Medyo ayos, sabi ko. Tapos ngayon, may dumaong na bangka. Wala pa rin yung bangkang inaabangan ng ano ko. Mercy, di ba? Sabi, sabi ko, Brad, Brad, sabi ko, paalis ka na uli. Sabi niya, hindi, bababa ko muna ito. Eh. Mga kalakal, mga sibuyas, di ba? Luya, gano'n. Sabi ko, pwede bang markila yan pagka, ano, <coughs> wala nang laman? Sabi niya, oo. Kaya lang, ang dami pa na ito eh. Hindi, halika, tulungan natin. Hindi na, paano na kaya binaba, di ba? Nung maibaba na namin, sabi ko, sandali, ah, mamimili lang kami para habang bumibiyahe tayo, miinom tayo. Ay, sige, namili kami. Doon pa nga sa Taytay, yung mga department store doon, mga grocery, nung malaman ng mga babae na Manila boy kami, tuwan-tuwa, para ipapicture sa amin dahil bumili kami ng film eh, sixty shots. Eh, tinira namin yung camera ni Amado. <laughs> Dinala na rin namin, di ba? Eh ngayon, di picture taking kami, gano'n, hanggang sa bangka, gano'n. Tapos hanggang sa malayo pa lang kami, nagsashot kami. Nung tumayo ako, naramdaman ko na lumuwag yung bulsa ko. Yung pala, nalaglag yung wallet ko. Pati nga yung babae, kinapkapan ko, baka kinuha niya. Pero wala talaga, nalaglag. Madali salita, nawala yung pera namin. dose mil yung pera namin, nawala. Sabi nung kasama ko, paano tayo makakauwi yan? Wala na. Yung kinausap ko nga yung babae, doon kami tumuloy. Ah, kulang dalawang linggo kami ron. <clears throat> Ngayon, pagdating ng dalawang linggo, ano kami, doon kami, gumawa pa nga kaming kubo ron eh, habang nandun kami. Kasi daming babae naliligo ron sa may falls. Tapos merong nag, ano ron, nagmimina. Mga uh, treasure hunter doon. Okay, kasi may, may pawi kang malaki ron na nakalingon sa bundok, kaya inuhukay yung bundok. Daming dinamita, daming armas, daming baril.
Mga Bisaya. Tapos nakakaintindi rin ako ng Bisaya, konti, kaya naging close kami. Hanggang sa kinausap nila yung ano, kinausap nila yung mga pamboat na isakay kami dito sa sa Botas. Di sa madaling salita, okay na, may sasakyan na kami. Ngayon, sabi, sabi ko rin sa babae, sama ka na lang ba? Kasi ang isip ko, mas maganda pag may babae, pan-disguise din. Di ba? Sama ka na. Sabihin mo na matagal na tayo mag-nobyo. Gusto mong pakilala sa magulang ko. Eh, pumayag naman yung magulang niya, sumama sa akin <laughs> ngayon. Pinagdala pa ko ng manok na panabong, apat na piraso. Saka mga saging, mga daing, gano'n. Dami namin bagahe. Madaling kwento, nakauwi na kami. Nandiyan na kami sa Delpan. Bumaba na kami. Tapos ngayon yung babae, may kapatid siya rito sa may konting ano lang, eh, konting lakad lang eh. May kapatid siya eh. Malapit sa Delpan. Punta muna kami roon. Tapos ngayon, sabi ko ganito ha, hindi kita basta-basta pwede isama sa amin kasi ang nanay ko may sakit. Ako lang ang inaasahan sa bahay. Kaya ipapaalam ko muna sa magulang ko bago kita sunduin dito. Dito ka lang muna sa kapatid mo. Eh pumayag naman. Mababaw rin ang isip eh. Di ba? <laughs> Pumayag. Hindi ko na binalikan yun. Eh, nahuli ako. Yun nga, mga sampung buwan nga ako ron. Oo. Kasi po tumakas ako. Feb, uh, July twenty-nine, nahuli ako March. March,
So, mag, sampung taon, mag, ay, sampung buwan. Mag,
sampung buwan. Sampung buwan din. Puro sampung buwan nga. Yung ito rin sa laya ko nga nung nakaraan, sampung buwan din, di ba? Ganun ang nangyari. Yun nga yung sinasabi ko nga sa'yo na may nag-ano sa akin nakakosa rin. Kaya ako nahuli.
oo.
Uh, ang masasabi ko lang sa mga kabataan, ano, sana huwag kayong maging mapusok at huwag kayong babarkada sa mga alam nyo na pwedeng ikapahamak nyo. Mas mabuti pa yung manghingi kayo kaysa gumawa kayo ng kalokohan. At saka kung may trabaho kayo, magtiyaga kayo, tiyaga lang, sipag-sipag lang ba? Para hindi kayo nakakaranas ng kahirapan, hindi kayo nakakaisip ng masama.
Huwag kayong magbabarkada kung sino-sinong tao na pasiga-siga. Hindi na uso siga-siga ngayon. Dinanas ko yan. Yan, Baclaran yan. Siga talaga ako nung araw dyan. Kilalang kilala ko dyan. Kaya, walang kwenta. Wala kayong mararating na maganda. Wala kayong magiging magandang kinabukasan. Sayang ang panahon nyo. Na ilalagi kong makukulong kayo. Di ba? Katulad sa akin nga, di ba? Yung anak ko, nung iwan ko, ganyan yung isa, yung isa ganyan. Tapos buntis pa yung asawa ko. Tapos nadagdagan pa sa loob. Ng tatlo, di anim yung anak ko. Kawawa sila, hindi ko nasubaybayan kung paano sila nagsilaki, nakaraos, gano'n. Pero nung nasa loob naman ako, dahil may discarding ako, natutulungan ko sila, nabibigyan ko sila, pero hindi ko alam kung sila rin ang gumagastos noon kasi marami silang nakatira sa bahay. Kaya sana magbago kayo, mas mabuti pa yung sumama kayo sa mga religious activities o kaya sa mga sports para malibang kayo, hindi kayo makaisip ng hindi maganda. At saka mas maganda yun, nasa Panginoon ka talaga dahil talagang kahit saan tayo naroon, ang Panginoon talagang kailangan natin. Siyang matinding sandigan natin, siyang matinding kakampi natin kahit sa anumang problema. Siya ang lalapitan natin.
Yun.
Para sa akin, mahirap mabilibid dahil nga malayo ka sa pamilya mo. At yung gusto mong puntahan, hindi mo mapuntahan dahil nakakulong ka nga, di ba? Eh, sa akin eh, kumbaga sa bilibid kasi hindi ko rin gaano talagang alintana yung bilibid kasi nung panahon ko, hindi naman talaga napakahirap. Dahil nga, madiskarte nga ako eh. Pero hindi ko pinagmamalaki yun na ganun ako, madiskarte ako, hindi ako nakaranas ng kahirapan dahil sa diskarte nga. Hindi ko sinasabi na tularan niyo ako. Ayaw kong tularan niyo ako. Mahirap ang mabilibid, lalo na kung wala kang ano, wala kang diskarte, wala kang lakas ng loob, wala kang tapang. Mas mabuti pang manahimik ka na lang kasi alam mo, sa mga kabataan, ang pinakamaganda, kung hindi kayo nag-aaral, magtrabaho na lang kayo. Yun lang ang masasabi ko. Uh, shout out sa mga kakosa ko dyan, sa Maximum, sa Medium, sa Iwahig Central Subcolony, sa Montible, sila Paring Marlon Abrigo, sa Central, sila Asmad, Mga kaibigan ko dyan, na iba-ibang pangkat, shoutout sa inyo lahat. At kumusta kayo? Ingat kayo dyan, konting tiis lang, lalaya rin kayo.
Yeah.
Basta tumawag lang kayo sa Panginoon.
Kamusta ka ngayon, sir?
Ah, eto naman, okay naman ako. Sa awa ng Panginoon Diyos, medyo nabigyan niya ako ng break, yung pagkakataon na magkaroon ng trabaho na simple lang. Isa akong parking boy rito. Ako ang katiwala rito sa parkingan. Kaya kahit papano, kumikita ako na hindi naman ako hirap sa trabaho, gano'n. At uh, dyan lang halos sa ang bahay ko sa tapat. Kaya walang pamasahe. Kaya eto, ayos lang.
All goods.
All good.
Yeah.
To God be the glory.
Yeah. Yon, sampung Tagaling.
Okay.
Ah, boss, maraming maraming salamat, Sir Armando Camat.
Maraming salamat, Bosyo.
Yeah, thirty-five years, may patunay.
Ah.
Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling makikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid.
Ah.
Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, kay Sir Armando Camat, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal.
Amen.
Peace out!
Suportahan natin si Bosyo Opisyal, Santong Tagaling.
Yeah. Yeah.